Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, sky blue and silver. Mga masuswerteng numero, number twenty-nine, number ten, number thirty-one. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay sumasagisag ng kaliwanagan, ng damdamin at katahimikan ng isip. Ang mga numerong ito ay nagsasabi na dapat mong i-prioritize ang kapayapaan at ang mga ugnayang nagbibigay sa iyo ng tunay na suporta. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, forest green and pink. Mga masuswerteng numero, number thirty-six, number seventeen, number twenty-eight. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng kasariwaan at paglalamang. Ang mga numero ay nagsasabi na ito ang panahon ng pag-aalaga sa sarili, sa tahanan, at sa mga taong nagbibigay kahulugan sa iyong buhay. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, dark blue and vanilla. Mga masuswerteng numero, number four, number fourteen, number twenty-two. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay sumasagisag ng karunungan at pagiging bukas sa pagbabago. Ang mga numero ay nagpapahiwatig na kung magiging matatag ka sa mga desisyong kailangan mong gawin, darating ang gantimpalang inaasam. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, dark green and yellow. Mga masuswerteng numero, number thirty, number twelve, number twenty-four. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng kagaanan ng loob at lakas ng kalooban. Ang mga numerong ito ay nagsasabi na dapat kang sumubok ng bago, kahit pa hindi mo ito nakagawian, may biyayang nakatago sa tapang. Leo. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, violet and white. Mga masuswerteng numero, number thirty-four, number eleven, number twenty-nine. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng kagitingan at kabutihang loob. Ang mga numero ay pahiwatig na may paparating na pagkilala sa iyong ginawa. Panahon na para mamayagpag ka at yakapin ang liwanag ng tagumpay.
Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, blue and blue-gray. Mga masuswerteng numero, number five, number nineteen, number thirty. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay sumasagisag ng pagiging mapagkumbaba at matatag. Ang mga numero ay pahiwatig na isang simpleng kilos ng kabutihan ang magdadala ng malalim na kagalakan, huwag maliitin ang kapangyarihan ng kabutihan. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, rose and silver. Mga masuswerteng numero, number seven, number thirteen, number twenty-six. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng pagkalinga at inspirasyon. Ang mga numerong ito ay pahiwatig na sa araw na ito, ang pagiging bukas sa damdamin ng iba ay magdadala sa iyo ng lalim na koneksyon at tuwa. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, black and lemon. Mga masuswerteng numero, number nine, number eighteen, number twenty-five. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay simbolo ng lakas ng loob at pagiging alerto. Ang mga numero ay nagsasabi na kailangang maging matalino ka sa mga usapin sa pera o damdamin ngayon, ang tamang hakbang ay magdadala ng solidong resulta. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, light green and brown. Mga masuswerteng numero, number six, number fifteen, number twenty-three. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay sumasagisag ng kasiglahan at pagpapakumbaba. Ang mga numerong ito ay nagsasabi na oras na upang makipag-usap sa isang tao mula sa nakaraan. Ang pakikipag-usap na ito ay maaaring magbukas ng bagong oportunidad. Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay, chocolate and ice blue. Mga masuswerteng numero, number eight, number sixteen, number twenty-seven. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng katatagan at panibagong pag-asa. Ang mga numerong ito ay nagsasabi na kung pagbubutihin mo ang pagsunod sa plano mo, ang tagumpay ay mas mabilis na makakamtan kaysa inaakala mo.
Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay gold and brown. Mga masuswerteng numero, number ten, number seventeen, number twenty. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay sumasagisag ng pagkamalikhain at kasipagan. Ang mga numero ay nagpapahiwatig na sa pamamagitan ng pagkilos, hindi lang ng pag-iisip, lalapit sa iyo ang mga pangarap na matagal mo nang hinihintay. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay ang mga kulay violet and dark green. Mga masuswerteng numero, number three, number thirteen, number twenty-one. Ang mga kahulugan. Ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng emosyonal na balanse at kabaitan. Ang mga numerong ito ay nagsasabi na may darating na pagkakataon para sa pagpapatawad o panibagong simula, yakapin ito ng may buong puso.